Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nakagawa nga na po ng history si Stephen Curry sa pagkapanalo ng Golden State Warriors laban sa Philadelphia seventy-sixers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang sa Los Angeles Lakers na nga na po talaga ang bagsak ni Dejounte Murray. Matagumpay nga po mga katrops na naputol na ng Golden State Warriors ang kanilang two-game losing streak matapos nga po nalang maipanalo ang kanilang game ngayong araw laban sa Philadelphia seventy-sixers sa score na one nineteen to one oh seven sa pangunguna nga po ng kanilang superstar na si Stephen Curry na nakapagtala nga po dito ng thirty-seven points, eight rebounds at seven assists sa kanyang twelve out of seventeen shooting, kasama na dyan ang kanyang nagawang eight three-pointers. Kaya siya na nga po ang kauna-unahang player sa history ng N B A na nakagawa ng kanyang klaseng stats, sunod kay LeBron James sa edad nga po na thirty-five years old o mas mataas pa. Maliban na rin nga po kay Stephen Curry, malaki rin naman nga po ang naitulong sa kanilang pagkapanalo ng kanyang mga teammates na sina Jonathan Kuminga na kumuha ng twenty-six points at Andrew Wiggins na nagtala rin naman ng twenty-four points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Warriors ngayong araw laban sa seventy-sixers, ay umakyat na nga po sa twenty wins sa twenty-four losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika twelve seed sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sa Los Angeles Lakers na nga na po talaga ang bagsak ni Dejounte Murray. Madali nga po mga katrops na kumalat sa social media ang balita na tuloy na nga na pong isinumite ng front office ng Lakers sa Atlanta Hawks ang kanilang trade package para makuha si Dejounte Murray na kinabibilangan na D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at ilang mga draft compensation. And speaking of Murray mga katrops, sinabi nga po nito sa harap mismo ng media na alam rin naman nga na po niya man nagsisilabas ng trade rumors patungkol sa kanya papunta sa koponan ng Los Angeles Lakers. At ayon nga po sa kanya mga katrops, bagamat man nga po gusto niyang manatili sa Atlanta Hawks ay wala rin naman nga po siya magagawa kung itatrade siya nito ngayong season. Pero kung sakasakali man nga na po na i-trade siya ng Hawks, ay mas gugustuhin nga po niya na mapapunta sa isang contender ngayong season. And since isa rin naman nga po contender ng Lakers na gusto magpalakas ng lineup, ay wala rin naman nga po siya ditong problema. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Open na rin naman nga po si Murray sa idea na paglalaro niya sa Lakers, lalo pat andito rin naman nga pong isa sa kanyang mga idolo na si LeBron James. Sadyang kailangan lamang nga po muna magkasundo ang Lakers at Hawks sa kanilang magiging trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.